Good morning, morning. Ayan, ready, ready na sa pagpasok sa school at sa trabaho ang ating mga kabarangay at kababaryo dito sa aming lugar. Yan ang mga astig nating mga kabayan. Kaya mega shout out at mapagpalang araw po sa inyong lahat. Let's go, galing na tayo sa paghatid. Pauwi na tayo, guys. Ayan, may dala tayong pandikoko. <laughs> Ang pandikoko ng bayan. Ito, pauwi na tayo. Morning, morning mga madlang people. Hindi tayo nakapag-vlog kanina kasi medyo busy dahil first day ng mga estudyante. Magandang morning po sa inyong lahat. Ang mga ngayong Friday, pinapasok sila ng morning kasi sa mga marunong magbasa, tinututukan nila lalo para sa mga estudyante is makagraduate sila or makapasa sila. Imbis na mag grade two, makarating na sila ng grade three kasi ang policy ngayon ng DepEd, kapag hindi nakabasa, nakabasa ang isang estudyante, hindi pwede pong ipasa. Kaya mga kamamshi, kailangan po natin turuan magbasa ang ating mga estudyante dahil mayroon pa pong panahon. May oras pa, fourth grading pa lang naman, kaya kailangan nilang matutong magbasa. Kaya recap-recap lang po sa mga mamshi dyan dito sa Pinas. Yan po ang napag-alaman natin kahapon sa meeting natin. Kaya mapagpalang araw at mapagpalang umaga. Yan po ang kabuuan ng ating pagpunta ng meeting kahapon. Thanks po and God bless. Please subscribe my vlogs, Baby Ergin Vlogs, and please click the bell button for more update. Good morning. <laughs> Ang ating po mga kabarangay. Dahil po tayo is naka, naka medyas pa. <laughs> Tingnan nyo naman. O, di ba naka-medyas pa tayo? So, natulala siya. <laughs> Natulala siya na dahil naka-medyas pa tayo. Eh, kasi, mula nang nauwi ako ng Pinas, napapansin ko madumi. Ang bilis dumumi ng aking kuko. Kaya nagmedyas ako. Siyempre, hatid sundo. Ayan, good morning! Time po for washing today. Dito na po tayo sa ating house, house to house. Thanks and God bless.